Ayan. Oh. Oh, masok na dun. Ayun na.
Saan po kuya dito yung Festival?
Dun. Punta ka dun. Nandun na. Monthly dues po. Morning. Pa-receive na lang. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Masarap to, oh. Nandito na mga, ayan, oh. Sarap to kainin, oh. Yung masarap kainin dito, yung ano, yung kulay black na. Masarap ito. Ang tawag nito ay parang ano, mini grapes. <laughs> Mini grapes. Ganap tayo ng ano, ng hinog. May nakita ko dito kulay black. Masarap daw 'to eh. Bibigay tayo ng monthly dues, kaya nadaanan ko lang. Ito, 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 ito. Ayan, oh. Yung may itim-itim na. Ayan. Pwede na kainin to. Up. Pengi ako, ha, Ate Elsa, ha. Titikman natin yung ano nyo, yung grapes nyo na maliliit. Ito, katulad nito, ayan, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Sarap din, oh. Nalaglag pa. <laughs> Asim-asim. Napadaan lang tayo dito kasi na eh. Nagbibigay tayo ng bill ng monthly dues. Morning, sir. Sir.
Ay,
morning. Bigay tayo ng monthly dues. Morning, sir.
Monthly dues po. Morning. Pa-receive na lang. Thank you. <laughs> May camera. May camera pala ito, oh. Drone. Ang galing, oh. Yan, oh. Ang ganda, oh. Ay, may-ari, ah. Nakokontrol niya. Ayan, oh. Papalipad siya ng drone dito sa loob ng court. Ang galing ng drone niya, drone. Drone. Ang galing. Kahit malayo, yun, oh, malayo na dun, oh. Yung drone. Mahal siguro ang pagkabili niyan. Nandun na sa likod ng ano. Nasa likod na ng building yung drone niya. Ang layo na nararating ng ano niya, drone. Ayan, may-ari, oh, papalipad. Galing ano, meron pala sinusuot sa ano, sa mata para na mo-monitor niya kung nasaan na yung ano, kung saan pupunta yung ano niya. May ano yan, may camera. Ayan, oh, suot niya yung sa mata niya yung ano. Ayan na yung drone, nandun ang drone. Ayan, drone, oh. Ayan. Oh. Oh, masok na dun. Ayan na.
Saan po kuya dito yung pinagbabasketball?
Dun. Punta ka dun. Nandun na yung drone, no. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh, umiikot na sa loob. Ayun, oh. Ang galing, no?
Ayan na, pupunta na doon sa ano. Ayun, sa may building. Ayan na. Ang layo ang narating. Ayun yung ano, may-ari. Nagpapalipad siya. Alikabok na nga dun, no? Grabe alikabok kasi lakas ang ano, hangin.